Paano po ba natin mai-break yung wall na yun? Through you, as the former executive secretary of President Bongbong Marcos, and through us here na nandito na, na gustong sumama, gustong makialam, gustong sumuporta, dahil nandito na kami eh. Kami ay nandito na mga church leaders. Ang ibig sabihin, kaya kami nandito, hindi lang po makinig at marahil meron sa amin dito na ngayon lamang narinig yung mga bagay na yun mula sa ating attorney. Ngayon lang nabuksan yung mga mata natin o isip natin na meron palang ganito mga katiwalian. But ito'y pagbukas isip katulad na nangyari sa KOJC, na ang nangyari sa kanila ay maaaring mangyari sa atin sa susunod na mga araw.
Tama.
Kung binastos nila ang isang lugar at ang mga kababayan natin na ito, oh, yun nga, katulad ng nabanggit, eh, huwag na natin pag-usapan ang leader nila, huwag na natin pag-usapan ang kanilang pananampalataya. Ang pag-usapan natin ay ang buong bansa, ang nangyayari ngayon sa ating bansa. Ang katiwalian ng lahat ng mga bagay na kasamaan na nangyayari na maaari magpatuloy sa loob pa ng 3 taon. 3 years pa ang hintayin natin. So my question is, Attorney, paano natin mai-break yon na kung saan maaari pa rin pangunahan tayo o tayo o kami na nandito para sa ganun magkaroon na ng pagbabago o masupil na ang nangyayari ito sa ating bansa? Ano ang pwede niyong advice sa amin? The second question is, ano po ang pwede niyong i-advise sa amin? Naririto po kami at nakikinig na dapat namin gawin sa mga susunod na mga araw. Salamat po.
Thank you, Pastor Jerry. Attorney.
Maraming salamat. Sa amin hong pag-iikot, yung Hakbang ng Maisug, we are confronted many, many times over with the question, ano ho ba ang magagawa sa amin ng Hakbang ng Maisug? I think yan din ang tema ng naiwang tanong. Wala. Ito na ho ang Hakbang ng Maisug. Ang ginagawa ng Hakbang ng Maisug ay maging tinig ninyo. Ang ginagawa ng Hakbang ng Maisug ay buksan ang inyong isipan. Ipaalam sa inyo ang tunay na nangyayari at imulat ang inyong damdamin. Pero kung ano ang magagawa ng Maisug, ginagawa na ho ng Maisug. The better question is, ano ang magagawa ninyo hindi para sa Maisug? Ano ang magagawa ninyo para sa mga Pilipino?
Tama.
Ano ang magagawa ninyo para sa ating pinakamamahal na bansang Pilipinas?
Yes.
How do we break the wall? Let's rise above petty Politics. Let's rise above religious politics.
Yes.
And let's unite for our country and for our people. Let's take away yung minor irritants. I do not want to mention this over and over again, but I guess hindi maiiwasan. Ang problema ng mga miyembro ng KOJC ay hindi problema lang ng mga miyembro o ng simbahan nila. Sila po, uulitin ko, itong mga ito ay Pilipino. Kagaya nyo, kagaya ko, kagaya namin dito sa harapan. And I do not know why people, Filipino people, are allowing Filipino policemen to abuse.